Sa silangang bahagi ng Samar, sa gitna ng luntiang kagubatan at malalalim na ilog, may isang lugar na hindi mo matatagpuan sa kahit anong mapa. Isang lungsod na hindi matukoy ng kahit sinong cartographer at hindi rin basta-basta mahahanap ng mga mata ng tao. Ang sabi nila, ito ay nagtatago sa manipis na belo ng pagitan ng ating mundo at ng isang dimensyong hindi natin lubos na nauunawaan. Ito ang Biringan City. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Sa mga lalawigan ng Samar, lalo na sa Catarman, Calbayog, at mga karatig nito, kilala ang pangalan ng Biringan. Hindi ito lugar na basta binabanggit. Kadalasan, ibinubulong ito sa gabi. Sa mga salaysay ng matatanda, ang Biringan ay isang syudad ng kagandahan, karangyaan, at kapangyarihan. Ngunit ito rin ay syudad ng kababalaghan at mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Marami ang nagsasabi na ito ay pinaninirahan ng mga engkanto. Hindi maliit, hindi lumilipad, kundi mga nilalang na halos kahalintulad ng tao. Sila'y magaganda, maginoo, at may kakaibang anyo. Ngunit kapag sila'y tumingin sa iyo, para bang natutunaw ang iyong kaluluwa.
Biringan. Kapag ikaw ay imbitado na, hindi ka na makakabalik.
Ayon sa kwento, may mga taong nawala ng walang paliwanag. Isang truck driver na hindi na bumalik. Isang estudyanteng huling nakita sa may gubat. Isang negosyanteng nagsabing pupunta siya sa Catarman, pero nawala sa daan. Lahat sila, ang huling napuntahang lokasyon ay malapit sa isang lugar. Ang sinasabing lokasyon ng Biringan City. Hindi tulad ng ibang alamat, ang Biringan ay hindi isang bayang sinauna. Sa mga kwento, ito'y isang syudad. Modern, makabago, at tila mas advanced pa sa ating kasalukuyang kabihasnan. Ilan ang nagsabing may mga gusali roon na gawa sa kristal. May mga sasakyan na hindi nangangailangan ng gasolina. Ang mga kalsada ay makinis at tila may sariling liwanag. Ang hangin ay sariwa ngunit may halimuyak na parang mula sa ibang mundo. Ang mga tao o mga nilalang na naroroon ay may kakayahang magpakita at maglaho sa isang kisap mata. At ang lahat ng iyon, makikita lamang ng mga piling nilalang. Kung ikaw ay pinili. Bagamat matagal ng bahagi ng lokal na alamat ng Samar ang Biringan, lumaki ang interes ng publiko noong dekada 80 hanggang 90. Noong panahong iyon, may mga ulat ng mga truck driver na sinasabing nagde-deliver ng materyales sa isang lugar. Ngunit ang destinasyon ay hindi nila kilala. Pagdating daw nila roon, tila napaliligiran sila ng modernong syudad na tila ba hindi parte ng Pilipinas. Ngunit nang sila ay bumalik sa parehong daan kinabukasan, puro gubat at damuhan na lang ang kanilang nadatnan. Ang iba ay nagsasabing ang Biringan ay isang City of the Lost. Isang lungsod ng mga kaluluwang hindi matahimik. Ngunit sa karamihan, ito ay isang gateway. Isang portal, isang sirang bahagi ng realidad kung saan ang hindi maipaliwanag ay nagkakatotoo.
May mga nagsasabing ang Biringan ay isang uri ng parallel universe. Isang dimensyong umiiral kasabay ng sa atin, ngunit sa ibang frequency. Ilan naman ang naniniwala na ito ay isang engkantadong lungsod, protektado ng mahika at pananampalataya. Ayon sa kanila, hindi mo ito makikita gamit ang mata, kundi sa panaginip, o sa isang pagkakataong ikaw ay nasa bingit ng kamatayan. May iilang espiritista na nagtangkang maabot ito. Ginamit ang dowsing rods, pendulum, at kahit ang meditation para lamang magtangka ang masilip ang lugar na ito. Ngunit hindi rin nila ito nakita ng buong buo. Ang mas nakakakilabot, may mga taong nagsabing dinala sila roon. Ngunit hindi na sila muling nakauwi. Ang mga pamilya nila ay naiwan na may tanong na walang kasagutan. Hanggang ngayon, wala pa ring konkretong ebidensya na nagpapatunay na umiiral ang Biringan. Wala itong record sa kahit anong census. Walang satellite image, walang address. Ngunit sa kabila nito, patuloy ang mga kwento. Patuloy ang paniniwala. At mas lalong dumarami ang mga taong naaakit sa misteryong ito. Mga adventurer, mga mananaliksik, at mga dokumentaristang katulad natin. Tunay nga bang hindi ito matatagpuan? O baka naman, hindi ito nawawala, kundi sadyang hindi ipinapakita. Ang Biringan City ay nananatiling isang tanong sa ating kamalayan. Isang misteryong hindi pa nasasagot. Isang alamat na buhay sa puso ng mga Waray, at isang paalala sa mundong ito. Hindi lahat ay kayang ipaliwanag. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.